Hello guys, ayun, tatry lang natin to kung pwede ito sumanin guys. Ayan, testing lang natin. Ayun na guys, sabalta na natin. Dahil din naman natin to guys. Yun na guys, tapos na natin yadyarin. Lalawak naman natin to ng ingredients guys. Bali guys, ito yung ating ihahalo. All all-purpose flour o harina at saka kalahating kilong asukal. Meron din tayong condense at may kinayod na buko guys. Pag-mix na natin to guys. Unahin natin ang buko i-mix guys. Haluin lang natin to guys. Sunod naman natin ang harina guys. Ayan guys. Ayun guys, isunod naman natin ang asukal at saka condense. Ayun guys. Lagyan na natin. Ayan na natin na guys. Siyempre, ibabalot naman natin siya dyan sa dahon ng saging. Kailangan muna natin siyang ilaibin o lutuin sa apoy o kumukulong tubig guys. Ayun na na guys, ready na. Babalutin na natin. Ayun guys, natapos na natin balutin. Siyempre, isasalang na natin yan dito guys. Ayun guys, bali, bali naka thirty-six piraso tayo. Isasalang na natin, lulutuin na natin to guys. Ayun guys, check na natin kung luto na ang ating sumang saging. Tingnan natin guys.
Ati.
Okay na guys, luto na. Luto ng ating suman. Kain na na guys. Kain na guys. Luto na. Okay na guys. Luto na ang ating meriendang suman. Pero hindi siya sa almusal.